Dito naman tayo sa pang-scam sa buhay at pag-ibig. Ito yung mga sinabi ni Joross. Let's go to the first one. Paano na-scam pag sinasabing "I love you"? Ayan.
I love you.
<laughs> Oo.
Paano mang-scam?
Na, I mean, paano mo malalaman na ini-scam ka ng isang taong nagsasabing "I love you"?
Paano mo malalaman? Kapag masyadong nilalanggam na yung labi niya, yung tipong, "Dad, ibababa ko ang mga buwan sa'yo, mga, ay, habang buhay kitang pagsisilbihan." Ganyan. Yung masyadong matamis na ano, nakaka-diabetic na salita, mag-ingat ka doon. Dahil, kumbaga, kung words of affirmation man ang gagawin mo, gawin mo yon after nyo kayo ikasal. Araw-araw hanggang sa mabuhay kayo.
Okay. So mag-iingat pag merong "I love you, I love you" mula sa mga mag-ingat.
Sobrang, sobra.
Narito po ang pangalawa. Let's go to the next one. Mula "I love you," hindi kita iiwan.
Ayan, marami rin na ganyan na, hindi kita iiwan. Kasama mo ko hanggang sa dulo ng mundo. Yung mga, kapag masyadong matatamis na naman, hindi, kailangan walk the talk na lang eh. Kumbaga, hindi ka puro,
Sandali, ba't alam na alam mo to?
ah? Uma-acting lang ako. <laughs> Hindi.
<laughs> Hindi, pero totoo yan. Yung pag sumusobra na doon, hindi kita iiwan sa hirap at ginhawa.
Di kasi, dito ba meron kasi, di ba five love language, eh, minsan kasi masyado nilang inaano yung words of ano.
Yes, oo. Right. Let's go to the third one para matapos lang natin. Okay, malapit na ako.
Ayan, marami, marami nabibiktima dyan, lalo na yung mga kabataan. Ganyan. Hello? Oh, on the way na ako. Sa jeep na ako. Oh, sige.
Ah?
Nagme-medyas pa lang.
Oo.
Oo. So, <laughs> marami ano kasi.
<laughs> Pang-scam yan.
Oh, sinasabi mo, kausap mo sa phone, sinasabi mo ahead kung nasan ka.
<laughs> Okay, yung huli. Tingnan natin. Pasisikatin kita.
Ayan, marami sa industriya natin.
<laughs> Oo.
Pasisikatin.
O halimbawa, ako talent. Marunong ho ako kumanta, tapos marunong ho ako sumayaw.
Gusto mo bang sumikat yung tinitilian ka?
Opo, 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 opo.
Wala kang kailangan gawin. Ako nang bahala magpasikat sa'yo.
Boses mo palang nakakatakot. <laughs> Pero mag-iingat. Ako manager po, pag may lumapit sa'yo at nagsabing, "Pasisikatin kita," mag-isip ka. Joross, maraming salamat.